Bakit nga ba tila naging untouchable si Pastor Apollo Quiboloy, ang self-proclaimed Son of God, sa kabila ng mga kasong kinakaharap niya? Well, maliban sa kilala siya dahil sa kanyang simbahan ng Kingdom of Jesus Christ at broadcasting channel na SMNI, maraming kaibigang politiko si Quiboloy. Kilala siya sa pagiging matalik na kaibigan ni former President Rodrigo Duterte. Pinapagamit pa nga nito ang kanyang private jet kay Duterte noong kampanya. At hanggang ngayon, todo suporta pa rin sa pastor ang dating pangulo kasama ang ilan sa mga dati niyang cabinet secretaries. Actually, si Vice President Sara Duterte dinipensahan din si Quiboloy ukol sa mga kaso niya. Ayon sa Vice President, ang dinaranas ni Quiboloy ngayon ay pandarahas at hindi patas. Kayo, anong masasabi niyo tungkol kay Quiboloy at mga kaso laban sa kanya? Sa tingin niyo rin ba ay hindi ito patas o oras na para harapin niya ang Senado matapos ang ilang buwan na pagpapatawag sa kanya? Chesca Tuazon para sa FYT.